Magandang gabi sa inyong lahat. Ah, syempre, kakauwi lang galing trabaho. Excuse me. Itong scammer na to, no? Ah, akala nila madadali nila ako, no? Ah, syempre, tinawagan nila ako eh. Eh, ito. Uh, nung tinawagan nila ako at hindi ako sumasagot, eh, nagchat-chat pa rin dun sa WhatsApp number ko. Eh, sinubukan ko lang naman sila, no? Tapos, binigay nila yung GCash number nila. Akala nila, maguguyo nila ako na magsisend ako ng pera. No way, scammer ka. No, dahil nakausap ko na yung totoong Papanan. No? Pero mo, dalawang account yun na. Tindi ng mga scammer talaga, no? Yung mismong tipo na pinakagat, pinakagat ko lang sila sa aking ano, uh, mga salita sa chat, no? Na kunwari, gusto ko yung iPhone, no? Kunwari, nanghihingi ako ng iPhone, pero may bayad daw, diba? Eh, kilala ko si Papa Nan eh. Si Papa Nan ang mismong tatawag sa'yo, makikipag-video call sa'yo. Ah, kaya ko alam yun dahil nanonood ako ng mga video ni Papa Nan, no? At saka si Papa Nan, hindi naman basta-basta nagbibigay ng cellphone yun eh, or iPhone, no? Ano yan, ah, malaking discount lang ang binibigay niya. Kung magbibigay mo siya ng cellphone, tatawagan ka niya, tapos tatanungin ka niya. Ang tanong niya about sa video niya, video ni Papa Nan, pag hindi mo nasagot, eh di thank you, wala kang cellphone. Ganun lang yun, di ba? Kaya kilala ko si Papa Nan, hindi yan nagpapabayad ng malaki, hindi yan nanghihingi ng pera, except lang kung bibili ka talaga ng cellphone sa showcase niya. No? Ganun yun. Kaya, sa lahat po ng mga panood nito, syempre, alam niyo na, ah, Warning. No, hindi lahat ng mga napapanood natin sa TikTok eh account nila yon. Tsaka tinignan ko, eh, sabi ko nga sa una kong video, no, sa unang video ito, kita, uh, nakita ko yung Facebook page niyan, tsaka yung TikTok niyan, million followers yan, no? Pero hindi ko naman sinasabing suplado to si Papa Nan. Kumbaga ba, hindi siya basta-basta nagbibigay, no? Tsaka hindi rin siya basta-basta nagbibigay ng tulong, no? Kumbaga ba, tinuturuan niya rin yung mga tao na magsumikap, no? Ako naman, kinagat ko lang tong dalawang account na tong scammer na to. Tinignan ko lang kung ano yung sasabihin niya at kung ano yung gagawin, no? Ganun lang yun. Kaya ulitin ko, sa mga makakapanood po na ito, ingat palagi, no? Ingat, ingat. Kasi nagulat ako eh, no? Pero binigay ko yung number ko, pero hindi yung isa kong number. Yung isa kong number ang binigay ko, no? Kaya, sorry ka, scammer. Hindi mo ako madadali. <laughs> Hindi mo ako madadaan sa matamis mong bunganga. Kaya, sorry, sorry, hindi mo ako nadali. <laughs> Kaya, sa mga makapanood nito, i-share nyo lang para malaman nyo kung sino yung original na Papa Nan. Magandang gabi. God bless you all and peace out.
Got it.